Philippine Coast Guard, balak bumili ng 2 pang Barko gaya ng BRP Gabriela Silang. Pa-like and share po ng video, at pa-subscribe sa channel. Ayon sa mga balita na nilabas sa mga pahayagan kamakailan lang, sinusuportahan ng chairman ng isang committee sa Kongreso ang plano ng Philippine Coast Guard o PCG na bumili ng 2 pang Barko na kagaya ng BRP Gabriela Silang o OPV-8301 mula sa bansang Pransya. Magkakahalaga umano ng 11.2 bilyong piso ang dalawang barko o 224 na milyong dolyar kung gagamitin ang palitan na 50 piso bawat isang dolyar. Ito at tatapat sa 5.6 bilyong piso o 112 milyong dolyar bawat barko. Ang BRP Gabriela Silang ay may haba na 84 na metro at sa kasalukuyan ay ang pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Binili ito sa halagang 5.6 bilyong piso o 112 milyong dolyar at pumasok sa serbisyo ng Coast Guard noong Abril taong 2020. Gawa ito ng kumpanyang Pranses na nagngangalang Ocea SA, at ayon sa kanilang opisyal na website, may bilis itong 20 hanggang 30 knots, kayang magpatrolya sa layo na 14,800 kilometro at magpalaot hanggang 45 araw. Kaya nitong magdala ng hanggang 105 katao at may dala rin itong dalawang maliliit na barko na kung tawagin ay Rigid Hull Inflatable Boats o RHIBs. Mayroon din itong isang landing pad at hangar para sa isang Airbus H145 helicopter ng Coast Guard. Salamat sa inyong pagnood ng video, iniimbitahan ko kayo muli na i-like and share ito, at mag-subscribe sa channel.